Hello guys, iluluto na natin to. Yung ano natin, ham. Para mamaya di na natin aanuhin. Tingnan niyo. Iluluto natin dito. Ayan. Merry Christmas! Kahit wala tayong handa, pwede na to, di ba? Shout out sa mga ka-friends ni AbelFox. Yun. Ayan. Madami siya. Merry Christmas! Baka naman bigay ito ng isang politiko. Kagawad siya. Binigay ng mga kagawad ito. Oh, dami. Yan. Bigay lang to ha. Wala tayong binili. Merry Christmas. Baka naman. Baka naman. Sinong maawa dyan? Ba? Ayan guys, kung di pa kayo napag-subscribe sa channel ni Abel, subscribe and like, at sana po wag nyo po skip yung ads. Meron pa tayong isa nito. Di ko alam, ayan. Isa, isa pa. I iluluto pa rin natin to. Diba? Uh, di ko alam kung anong luto to, pero iluluto pa rin natin to, di ba? Ayan o. Kasi masisira to kasi pupunta kami ng Bicol ni Abel, di ba? Ayan.
Magmumotor lang tayong papuntang Bicol. Ayan, makikita natin yung Bicol. Bicol, Bicol na yan guys. Ayan, shout out sa mga Bicolano at Bicolana. Ayan, maraming thank you po sa mga friends po ni AbelFox Vlog. Uh, shout out po sa inyo. Maraming thank you po sa mga panonood nyo po sa aming video, sa pagtsatsaga nyo. Marami pong thank you at maraming maraming thank you at Merry Merry Christmas. Happy Happy New Year guys. Thank you guys at maraming thank you.